Nakatikim na ba kayo nito? Masarap daw gulayin ang talbos. Kaso sabi lason daw. Kilalanin ang Amti, tinatawag ding black nightshade. Solanum americanum! Isang introduced species mula sa pamilya ng kamatis, Solanaceae family. Ayon sa mga artikulong aking nabasa, ang talbos ng amti ay nagugulay. Subukan natin tikman yung dahon. So ayan na siya, tikman natin. Ayan yung dahon. Yung hilaw na dahon ay kalasa ng talbos ng sili. Hindi naman mapait. Patandaan ha, anumang sobra ay masama. Sa Pilipinas, maraming kumakain ng talbos nito, pati hinog na bunga. Hindi ko nalulunukin kasi dapat luto eh. Subalit sa ibang bansa katulad ng Amerika, ang halamang ito ay itinuturing na nakalalason. Kaya kung nag-aalinlangan ka, huwag mo nang subukan. Kung nagustuhan mo ko sa tayong video, i-follow mo ko dahil nakagaganda ng buhay ang may alam.